Tingnan mo nga mga guys, oh. Yan. Hindi nga natanggal sa kutsilyo, ang ngipin pa. Ano bang kabaliwan yung ginawa niya, oh. Tingnan mo, oh, mga guys. Gusto siguro talaga matanggal yung ngipin niya. Kay nginangat-ngat. Oh, kita niyo ba yan, mga guys?
Tanggal na.
<laughs> Natanggal. Hindi natanggal sa kutsilyo yung ngipin niya. Ano? Nakatanggal. Ay, wala talaga to sa hulog tong aking darling sweetheart. Nagpabilib lang talaga to sa inyo mga guys, madlang people, oh. Oh, tingnan nyo. Ah, tanggal na daw sa ngipin niya. Napakatibay siguro to pala yung ano niya, yung ngipin. Saan? Ayan, kinutsilyo na naman niya daw. Kaya natanggal na daw. Ay, oo nga. Grabe. Mag-clap your hands nga kayo mga guys. Eh, tinanggal niya sa ngipin. Nina, kulikot ng kulikot siya sa kutsilyo. Ayan oh, mga guys, oh. Natanggal sa ngipin.
Oh. Una. Una. Una.
<laughs> Diyan talaga ako believe eh.
Oh,
Grabe, kagaling talaga ang aking sweetheart darling, oh. Ah.
Ay, ito man kay matulong man. Oh,
Matulong siya. Oh, tingnan mo. Oh, tulong din yung aso, oh, mga guys. Oh, oh. Gara din ang aso, oh.
Batin mo.
Ah, ah.
Silahin mo ron. Doon ka.
Lain mo. Ah. Oh. Oh, gara-gara ka lang. Gara-gara ka lang talaga.
Kasi ito rin.
Pasaway din ng aso eh.
Oh, doon na.
Ay, natuwa siya kay natanggal.
Natanggal na. <laughs> Oh.
Tuwa si Ape eh.
Hindi lang natin.
Tuwa si Ape.
Ang ubod mo ni Ape, oh.
Itali kaya yan sa ano mo, Ape?
Sa liig.
Sa leeg mo.
Sa liig ka na, Ape.
Ah. Pe. Oh! Huwag mo akong anuhin ah. Sige na mga... Ah!
Na.
Ano naman ang inaano kasi?
Saan mo man tinalagay na?
Guys. Aray! To, anuhin mo. Puluputin mo, love.
Okay.
Kaya labhan ko man yan. Kaya pwede nakabaho.
Laban.
Tingnan mo. Ano mga guys. Oh. Grabe ang ngipin niya. May ano siguro. May hiwaga siguro ngipin niya. Kay katigas-tigas, hindi natanggal sa kutsilyo. No, ngat-ngat niya sa ngipin. Wala na, lumuwag. Grabe talaga mga guys. Diyan ako bilib ah.
Na, bye-bye mga guys. Thank you for watching. Magbabay kang alam.
Bye-bye. Ayan ang duyan.
Thank you for watching. Ayan na, bye-bye.